Ayan mga kababayan, mula nung dumating siya dito sa amin, hindi na namin siya pinagkakape. Dahil isa yun sa reason pag nagkakape siya, hindi siya makatulog. Kasi kailangan talaga nila kain, tulog, para makapagpahinga, makapag-relax. Masarap?
Sige. <chuckles> Oo.
Masarap? Wow, very good. Okay, gusto mo pang kanin? Sabihin mo lang ha.
Meron pa. Siguro.
Siguro.
Oo.
Pag naubos, dagdagan natin ha. Hindi lang, baka hindi mo maubos.
O sige.
Ito, okay to?
Baka madami na. Ay, ikaw, sige.
Kaya to.
Ikaw,
Medyo mainit ha. Hingi akong sauce. So ayan mga kababayan, yan muna yung update ko sa inyo about kay Ate Lisa. Ate Lisa! Kakain ka na ha?
sige.
O, para pagkatapos mo kumain, inom na ulit ng gamot, no?
O, sige.
Okay. So ako muna magpapakain sa'yo kasi busy si Kuya Bal.
O, sige.
Kumakain ka ba nito?
O, sige.
Kaldereta.
O, sige.
O, sige, kain ka. Kain ka na. Sige. Para mabilis kang gumaling. Ha?
Wala.
Wala. Sige na, kain ka. Ha? Tulungan mo rin ang sarili mo.
O, sige.
Okay. Okay ka lang dito.
O, sige.
Ano iniisip mo?
Wala.
Wala. O sige na, kain ka na. Sige na. Kailangan matuto kang kumain mag-isa.
Sige, sige. O, sige.
Ayan. O, dali. Ito mga kababayan, medyo pahirapan pa pagpapakain sa kanya. Pero unti-unti, nagkakaroon naman ng improvement. Pang ilang araw pa lang niya ngayon, pang-apat, pang-lima. No? So, yon. Nasa pang-apat na araw pa niya mga kababayan or pang-lima. So, nung una talagang pahirapan magpakain, pero unti-unti ngayon nakakain na rin siya, awa ng Diyos. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan na sa umpisa talaga napakahirap, habang tumatagal natututo na siya hanggang sa, kasi hindi naman agad-agad iipekto yung gamot na pinapainom natin sa kanya. Pero makukuha natin yan sa tiyaga at syempre sa gabay ng ating Panginoon. Ay, kuha ko tubig mo. Sige, umpisahan mo na.
O, sige. O, sige na.
Okay.
O, sige.
Actually mga kababayan, kararating lang namin galing sa labas. Ang bantay niya, si Kuya Bal. Eh, pagod na rin si Kuya Bal kasi nagluluto din mga kababayan, kaya ako ang nag-ready ng pagkain niya. No? Huwag mong gagayahin si Ate Clara ha, na tumakas, no?
O, sige.
Para gagaling ka.
O, sige.
Sige, kain ka na. <clears throat>
O, sige.
Tapos mamaya inom ng ano, ng gatas. Ayan mga kababayan, mula nung dumating siya dito sa amin, hindi na namin siya pinagkakape. Dahil isa yun sa reason pag nagkakape siya, <clears throat> isa yun sa reason para hindi siya makatulog. Kasi kailangan talaga nila kain, tulog, para makapagpahinga, makapag-relax. O, sige na, kain ka na.
Oh,
Masarap.
oh, sige, sige.
Okay.
Bakit hindi ka pa kumain?
Ay ako? Sige lang, hayaan mo lang.
Oh, sige.
Gusto ko mauna ka kumain.
Ah.
Sige na. Gusto mo subukan kita?
Ikaw na lang, <chuckles> alam mo ba?
Ha? Ha?
<laughs> Ako na lang, sige.
Ikaw na lang?
Oh, sige, sige.
O, sige. Lagyan natin sabaw.
Oo, sige ikaw na lang, oh, sige, sige. Paano nga 'yan? Sige sandali.
Yeah, sarap. Sabi, pag kulang yung kanin, sabihin mo lang, ha?
Oh, sige, sige.
Dadagdagan natin. Kasi hindi natin pwedeng bigyan ng marami, baka hindi niya maubos mga kababayan.
Hmm.
Pero pag napansin naman namin na kulang, dadagdagan natin. Kasi ayaw na ayaw ko po yung may natatapon na kanin. Ate Lisa, kain na.
Oh, sige.
Ayan. Huwag mo kaming alalahanin. Kain na, ah. Sige na.
Oh, sige, sige.
Okay. O, sige.
Oh, sige.
Okay, gusto mo pang kanin? Sabihin mo lang ha.
Meron pa. Siguro.
Siguro.
Oo.
Kapag naubos, dagdagan natin ha. Okay. Sige na, huwag kang mahiya sa akin.
Oh, sige.
Mm-mm.
<laughs>
Nakakatuwa. Nakakain na siya mag-isa. Yung mga unang araw mga kababayan, hirap na hirap natin pakainin yan. Pero unti-unti yan, may pagbabago na. Hindi na rin siya masyado nagsasalita mag-isa mga kababayan. Bulong-bulong na lang. <laughs> Lagyan natin sauce.
Sige.
Gusto mo dagdagan ko ng kanin?
Tama na siguro, ikaw siguro.
Ha?
<laughs>
O mamaya ulit. O, sige. Buhos na natin to lahat.
Bahala ka na dyan siguro.
Yan. Para ano?
<laughs> Tabang na talaga.
Para tumaba ikaw. Diba? Mabilis gumaling.
Problema ko nga eh. <laughs> Problema. Problema.
Sige.
Lagyan natin sarsa.
Oh, sige, sige.
Yan, para masarap, tumaba. Thank you.
Oh, ano pa?
Okay. Wala na.
<laughs> Ay, siguro.
Oo. Ito yung milk mo pagkatapos kumain, no? Tsaka water.
Oh, sige, sige.
Okay. Very good. Wow, nagkakamay na, no? Masarap. Masarap yung luto ni Kuya Val.
Siguro. <laughs>
Wow, Kuya Val, sarap daw ng luto mo.
Wow, thank you, Ate Lisa. Thank you, thank you.
Halika, hugas ka kamay.
Nasaan?
Doon sa lababo.
May inom pa ako.
Oo, sige, inom ka.
Ah, sige.
Sorry.
Ah, sorry ah.
No, it's okay.
Ano ito? Oh. Ay, <laughs> nahilo ba ako?
Nahilo ka?
<laughs> Wala. Sige, sige.
Ito, inom ka, ano? Vitamins? Pampaganda. Oh, ito muna. Ay, hindi.
Ay, ay, sorry.
Sige, lagyan ko tubig ulit. Oh.
Ano?
Gamot.
<laughs> Ay, gamot ba?
Oo. Ayan.
<laughs> Nakalimutan ko. Sige.
Sige. Ubusin mo yung tubig. Wow! Tubig pa?
Ah, sige. Ikaw, ah, siguro. Ah, sige.
Gusto mo pa?
Ikaw siguro ko. Ah, sandali.
Hindi. Ah, patingin ng dila. Ah.
<laughs>
Ayun, very good. Kasi kailangan mga kababayan, i-check talaga natin kung sure na naiinom nila.
Ba?
Water pa?
Oh, sige.
Maganda yan, more water. Sige.
Labas na.
Sige, pagkatapos niyan, milk naman. Pero mainit pa.
Oh, sige, sige.
Wow, ang galing.
Okay. Oh, wag mo na ubusin yung tubig, baka sobra na.
Oh, sige.
Halika, hugas ka kamay.
Oh, sige.
Oh, halika, samahan kita.
Sige.
Hugas tayo ng kamay, halika.
Oh, sige.
Wow, bago na yung slippers niya, no?
Mm.
Babaeng babae na.
Naka, oh.
No? Dati, may alambre.
Pre, nakakadisgrasya kumain.
Oh.
Galing.
Ganda. Dito ka. Tayo nyo kami dyan. Hugasan lang namin hugas lang kami ng kamay.
Tumataba na sila. Wild.
Sit down. Pag malamig na, pwede mo nang inumin, ha?
Sige, ma'am.
Pero,
<laughs> Ay, oo.
Kuya Val, pabas out na lang yung plato niya. Iwan mo yung tubig dyan. Ha?
Excuse, guy. Sarap, day.
Ay, oh, sige, sige.
Hindi ako nito, day.
Masarap. Ubos eh. Huwag mo na yung tubig dyan lang. Sarili niya ng baso yan, no?
Yes, day.
Good!
Oh, sige. <laughs>
Okay, salamat. So ayan mga kababayan, yan muna yung update ko sa inyo about kay Ate Lisa. Samahan niyo po ako mga kababayan na ipag-pray na tuloy-tuloy yung kanyang kagalingan. Gaya ng aking sinabi, masaya po ako kasi unti-unti lumalakas na po siyang kumain. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po and God bless po.